Malabong buhay pa ang mga nawawalang sabungero, yan po ang isiniwalat ni alyas Totoy na isa po sa mga akusado pero nais tumayong testigo para sa ilang kaso. Gusto makausap ng Justice Department si alyas Totoy na nakausap na rin ang ilang kaanak ng mga nawawala sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News. Saksi, si Emil Sumangil.
Nasaan ang anak ko?
Hindi napigilan ng mga kaanak ng ilang nawawalang sabungero ang hinagpis ng makausap nila si alyas Totoy, ang isa sa mga akusado pero nais tumayong testigo sa kaso. Halos 4 na taon na kasing nawawala ang 34 na sabungero, kabilang ang mga nagderby sa Maynila at Laguna.
Mga nanay, kamag-anak, handa po akong makipagtulungan sa inyo para makamit ang inyong hustisya.
Isa ang paulit-ulit na tanong ng mga kaanak noon pa man.
Buhay pa ba sila o mga patay na?
Wala po akong may sagot niyan. Ang akin lang na maibigay ko lang ang hustisya ng inyong pamilya. Pero kung akong tatanungin sa ngayon, mukhang malabo na buhay pa sila.
Pero alam niyo po kung saan po sila dinala. Kahit mga buto man lang po, makuha ko yung anak ko. Maawa naman po.
Nay, sa ngayon na hindi na natin makita yung buto. Pero alam ko kung sino ang nasa likod nito.
Naku, Diyos ko!
Ang sagot ni alyas Totoy dumurog sa pamilyang nangungulila. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News, ikinuwento niya ang ilang detalye sa sinapit ng mga nawawalang sabungero.
Ano mabubuhay yan eh? Nakabao na yan doon sa talik. Lahat yan. Kung huhukain yun, mga buto-buto na lang, paano natin makilala na sila yun? At hindi lang ang missing sabungero tinatapon doon. Pati mga drug lord.
Masaklap man, kailangan niya itong ilahad ngayon.
Killing me softly. Ang killing me softly, yung tie wire, pinipihit sa liig.
Kwento pa niya, iniipon at kinakausap niya muna ang mga nahuhuling nandaraya sa sabungan. Pagtapos nito, ipapasa sila sa isa pang grupo na hindi na muna niya kinilala kung sino.
Tinatalian na ng yung plastic na pantali, kinakarga na sa van.
Anya, hindi lang 34 na sabungero ang namatay roon dahil mahigit 100 daw ang kanyang tinrabaho.
Taka ko, bakit ang bilis? Halimbawa, 8, ang bilis. Sabi ko, baka naman pinakawalan yan, yari tayo dito kay Bus.
Sabi ko sa kanila, hindi, may video kami. Sinindan ako ng video. Doon nakikita ko kung paano.
Ang kanyang mga isiniwalat ilan lang sa mga detalyeng inilagay niya sa affidavit na kanyang isusumite sa mga otoridad sa lalong madaling panahon. Kasama raw sa ibubunyag niya ang taong nag-utos sa kanya. Ang Justice Department gustong makausap si alias Totoy.
Titingnan ko lang kung ang kanyang sinasabi at yung sinasabi ng ibang testigo ay kapareho ng mga nakarating sa ating tanggapan.
Bagaman akusado na si alias Totoy, pag-aaralan daw ng DOJ ang maiaambag niya sa mga kaso.
Pwede naman siyang pumunta rito at bibigyan namin siya ng pansin at binibuild up pa namin ang kaso pero malapit na.
Ang National Bureau of Investigation o NBI na nasa ilalim din ng Justice Department, handang magbigay ng proteksyon kay alias Totoy.
Maganda yan. At sige, pakinggan natin siya. At I assure him na bibigyan namin siya ng proteksyon. Akong bahala sa kanya. Huwag siyang matakot.
Ganyan din ang tugon ng Philippine National Police na welcome development ang pagharap ni alias Totoy. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil ang inyong saksi.
2 milyong piso umano ang ibinayad para ipadukot ang isa sa mga nawawalang sabungero, ayon po yan sa isa sa mga akusado na eksklusibong nakapanayam ng GMA Integrated News. Ang ilang kaanak ng mga nawawala muling nanawagan sa gobyerno para sa pag-usad ng kaso. Saksi, si Emil Sumangil, exclusive.
Sana bago ako pumanaw, malaman ko kung nasaan ka.
Mag-aapat na taon na mula nang dukutin mula sa kanyang bahay sa San Pablo, Laguna si Ricardo John John Lasco, ang master agent ng online sabong na isa sa 34 na nawawalang sabongero. Unti-unting nabibigyan ng linaw kung anong nangyari sa kanya sa paglutang ni alias Totoy, isa sa mga akusado ayon kay alias Totoy. Dinukot si Lasco para pigain tungkol sa kinalaman niya sa pagpirata umano ng online sabong broadcast. Kay alias Totoy raw mismo ito pinatrabaho para raw dukutin si Lasco. 2 milyong piso ang ibinayad sa isang grupo na hindi niya muna pinangalanan. Hindi rin niya sinabi kung sino ang nag-utos at nagbigay ng pera.
Ako mismo ang nagbayad sa kanya ng una, 2 million para anuhin yun. Kulang ng 2 million, sir. Gawa ng maraming tao ang ginamit ko dito.
May ipinakita rin sa amin si alias Totoy na video umano ni Lasco habang hawak ng mga umano'y dumukot sa kanya. Pero dahil sensitibo, hindi na muna namin ito ipapakita. Kanina, nakausap sa telepono ng pamilya ni John John kasama ng iba pang pamilya ng mga nawawala si alias Totoy.
Gusto ko lang malaman kung nasaan ang anak ko, kung anong ginawa nila.
Sa totoo lang, Nay, katulad ng sinabi ko kahapon, wala na po tayong pag-asa na mabuhay pa ang anak nyo dahil wala na siya.
Pasensya na kayo, Nay, at masakit din para sa akin na mawalan din ng pamilya. Pero Nay, ako ang susi ng lahat at makita nyo, makamit nyo ang hustisya.
John, anak, ito na ang pagkakataon. Dininig na ng Panginoon. Kadugtong ng buhay ko, anak. Ang makita ka pa, kahit na buto na lang. Tanggap ko na, anak.
Ito pong witness ito ay sa aming tingin ay credible. Sapagkat lahat ng impormasyon nalalaman niya. May personal knowledge siya rito eh. Ito po ang inaantay nila eh. Pag hindi po kayo kumilos dito, ibang usapan na naman po ito.
Ang NBI at PNP handa raw umalalay para bigyang proteksyon si alias Totoy.
Ang PNP po, especially ang ating Chief PNP, ay siya po willing na siya po mismo ang pumunta doon at alamin kung saan ba yung eksaktong sinasabi niya. Kailangan muna niyang mag-execute ng affidavit kung meron siyang personal knowledge.
Nauna nang ibinunyag ni alias Totoy sa aming eksklusibong panayam na sa Taal Lake, inilibing ang mga nawawalang sabungero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kakailanganin ng mga eksperto para makumpirma ito.
We will need technical divers to do it kasi malalim din yan eh. And it's not easy to go into a lake bed to look for human remains.
Anya, bagaman hindi imposible ang kwento ni alias Totoy, maingat daw nila itong pag-aaralan.
Kasi kung walang trace talaga, it can be a credible story. When you vanish without a trace, then it must be somewhere where people have not been able to look. Baka hindi na titingnan pa yung lugar.
Mahalaga raw mahanap ang mga buto, hindi lang para mapausad ang kaso, kundi para rin sa mga kaanak. Panawagan ng pamilya ng mga nawawalang sabungero.
General Torre, kayo na po ang pangwalong PNP chief na naupo mula nung pumutok ang kaso ng mga nawawalang sabongero. Kaya't kami nananawagan, kailan po kikilos ang PNP? Hinihiling po namin ang isang formal na case conference. Ginoong Pangulo, kami po ay naninikluhod sa inyo. Di po namin inaasahan ang milagro. Ang hinihiling lang po namin ay isang malasakit. Ang inyong pakiusapan ng mga ahensya na muling buksan ang investigasyon.
Sa 34 na nawawalang sabungero, pagkawala pa lang ng 7 ang may kadikit na kaso na dinirinig sa dalawang korte sa Maynila at San Pablo, Laguna. At sa 9 na akusado para riyan, walang nakakulong.
Naka-bail yung iba at yung iba naman ay hindi pa charged. Tsaka meron din mga andyan dyan pa rin sa paligid na alam mo na.
Kinwestiyon pa nga ng 6 sa Korte Suprema ang pagbaliktad ng Court of Appeals sa pagpayag ng lower court na makapagpiyansa sila. Ang pagkawala naman ng 27 iba pa, nasa proseso pa rin ng case build-up at magkatuwang ng iniimbestigahan ng NBI at PNP. Para sa GMA Integrated News, ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi!
Dalawang menor de edad ang kasama umano sa pinaslang gaya ng mga nawawalang sabungero. Ayon po yan sa isa sa mga akusado na si alias Totoy sa eksklusibong panayam sa kanya ng GMA Integrated News. Saksi, si Emil Sumangil.
Sa 34 na binansagang missing sabungero, dalawa sa kanila ang menor de edad. Ang 14 anyos na si Maison Ramos at 17 anyos na si John Paul De Luna. Tagapagpatuka raw ng mga panabong na manok sa Catanauan, Quezon ang trabaho nila. Noong December 2021, sumama sila at mga kaibigang sina Nazareno Viscante, Ricky Boy Ignacio at Ariel Teposo sa kanilang amo sa isang derby sa Santa Cruz, Laguna. Nakabalik umano ang mga amo ni na Maison pero ang lima, kabilang ang dalawang menor de edad, hindi na.
Yung sasakyan po ay hindi na po bumalik. Tapos po ay may nag-report po sa amin na natagpuan po yung sasakyan doon sa Taguig.
Ano nga bang nangyari sa kanila? Sinagot yan ng isa sa mga akusado na si alias Totoy nang makausap sa telepono ng pamilya ni Maison.
Ako na magsabi sa inyo, pasensya na, pero lahat walang nakaligtas.
Sa amin po ay sobrang laking tulong po, sir. Napakasaya po namin at kahit paano po sa pakikipaglaban po namin ay nagkaroon na po ng magandang linaw.
Nakausap din si alias Totoy ng mga kaanak ni Michael Bautista na nabidyohang nakaposas at inilalabas sa sabungan sa Santa Cruz, Laguna din.
May kumuha po sa lang iba, hindi po kayong kumuha nun.
Si alias Toto at si alias Dudong ang may bitbit niyan. Sana marinig ng lahat na malabasan ng warrant of arrest yung dalawa na yan.
Ang pasasalamat po namin sa iyo ay abot langit na po kasi ito lang po talaga hinihintay namin na magkaroon ng isang tao na makonsensya, na-dismiss man yung kaso namin, pero sa pagkakataong to, nabigyan na po siya ng linaw.
Ang dalawang lalaking inalyasan ni alias Totoy, pinangalanan na raw niya sa kanyang affidavit na isusumite na niya sa lalong madaling panahon. Kasama raw sila sa mga sasampahan ng kaso kaugnay ng pagkawala ni Bautista at tatlo pang kasama nang magderby sila sa Laguna noong April 2021 na sina Domingo Carable, Jason Amoroto at Erlindo Taco. Ipapasa rin daw ni alias Totoy sa mga otoridad ang hawak niyang video kung saan makikita ang lalaking tila nakagapos habang tinatanong ng ibang lalaki. Hindi aninag ang mukha ng lalaking nakagapos dahil balot ito ng mask. Pero ayon kay alias Totoy, ito si Ricardo John John Lasco. Dinukot siya sa kanilang bahay sa San Pablo, Laguna noong August 2021. Bilang master agent, binigyan ng prangkisa si Lasco para makapagpalabas ng online sabong. Sa kanya tataya ang mga sabungero at ang kita, porsyentuhan. May bahagi ang nagbigay sa kanya ng prangkisa, pati siya.
Una nang sinabi ni alias Totoy na alinsunod sa utos anya ng among hindi pa muna niya tinukoy. Binayaran niya ang isang grupo para patayin si Lasco matapos itong pagbintangang pinirata ang isang online sabong broadcast. Ang video ni Lasco, pinadalaan niya ng mga taong binayaran niya bilang pruweba na nakuha nila ito.
Ang nagbigay ng video, isa sa pinaka team leader sa kumuha kay John Lasco.
Ano ang background ng mga ito? Ito ba yung mga sibilyan? O ito yung uniformado o ano?
Sila ay mga uniformado.
Sundalo po o pulis?
Pulis.
Kasama ho sila sa kakasuhan, tama po?
Kasama sila. Basta isang grupo yan. Pagkuha sa kanya, sinakay sa sasakyan at inimbestigahan, ikot-ikot bago pinatay.
Napanood na ng kapatid ni Lasco ang video at kinumpirmang ang kapatid na si John John ang nakagapos. Ayon kay alias Totoy, tulad ng ibang missing sabongero, tinali daw sa sakong may buhangin ang labi ni Lasco para hindi lumutang saka pinalubog sa isang palaisdaan sa Taal Lake.
Bigyang proteksyon ang mga testigo at investigasyon ang lokasyong binanggit sa posibleng tapunan ng mga bangkay, yung Taal Lake sa Batangas.
Ikinakasa na raw ang interagency search effort para mahanap ang mga labi.
Titignan din natin kung kaya natin i-recover yung kahit na ilang human remains o kaya kahit mga buto-buto sa Taal Lake. Pati Coast Guard, susubukan natin kunin para yung diving team nila, tsaka Navy.
Handa naman daw tumulong ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy.
We have all the equipment, we have the skills na to conduct all types of diving operations.
Ayon kay alias Totoy, desidido siyang panindigan ang kanyang mga pahayag, tapos na raw ang kanyang affidavit at handa raw niya itong panumpaan at isumite sa mga otoridad sa lalong madaling panahon. Sabi ni Remulla, nakausap na niya noon si alias Totoy.
Bago pa mag-eleksyon, nakausap ko na. Kaya I have a very good idea yung sinasabi niya. And na-vet na namin, syempre, the proof of the pudding is in the eating. Basta ang sinasabi niya, mahigit 100 yan. Ang biktima. Ang mahalaga, determinado siyang magsabi ng totoo. Yan ang mahalaga sa lahat.
Ayon pa kay Remulla, hindi bababa sa 10 pangalan ang ibinigay ni alias Totoy na mga sangkot umano sa krimen na kanila na ngayong iniimbestigahan. 4 na taon na lumipas pero hindi natatapos ang paghahanap sa hustisya ng mga kaanak ng mga sabungero na bigla na lang naglaho.
Hinahanap po talaga namin yung hustisya kung sino pong ang nagpadukot sa kanila, kung sino mastermind.
Sana po ay bigyan po ng hustisya kaming mahihirap. Na bagaman po kami wala pong pera eh. Ang batas naman po ay para sa lahat, hindi lang po para sa mayayaman.
Para sa GMA Integrated News, ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Sangkot umano ang ilang pulis sa pagkawala ng ilang sabongero ayon sa whistleblower at isa sa mga akusado na si alias Totoy. May hinihintay na lang daw siya bago iharap ang sarili sa mga otoridad. Ang mga kaanak naman ng nawawalang sabongero nakipagpulong sa Commission on Human Rights. Saksi, si June Veneracion.
Mayat maya ang pagpatak ng luha ni Maria Carmelita Lasco habang nasa kandungan niya ang larawan ng anak na si Ricardo, isa sa mga nawawalang sabungero. Inabutan na siya ng matinding karamdaman sa 4 taon niyang paghahanap sa anak.
Sa sitwasyon kong ito, nakakaya kong lumuhod hanggang makarating ako ng altar. Kasi hindi naman basta-basta magpalaki ng isang anak, di ba?
Kasama ni Carmelita ang mga kamag-anak ng iba pang missing sabungeros para sa prayer rally sa loob ng compound ng Commission on Human Rights.
Ang Commission on Human Rights po ay nandito para ipagpatuloy ang aming investigasyon. Yun pong paglutang nitong isang, well, sabihin na natin suspect dito po sa crime. Gusto po naming makausap siya, gusto po naming kuhanan siya ng affidavit.
Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News sa whistleblower na si alias Totoy, sinabi niyang mahigit pa sa 34 ang mga biktima.
Ilan sila lahat bale? Sa pagkakalam ko, 108 plus 1 sa Lipa Farm at saka sa Siniloan Farm.
Di raw bababa sa 30 tao ang pinangalanan niya sa kanyang affidavit na may kinalaman umano sa pagkawala ng mga sabungero. Bukod sa mga sibilyan, meron din daw mga sangkot na security guard ng sabungan at mga pulis.
Aabot ng 30 yan. Kasama na yung mga pulis at sibilyan yan.
Mga ilan sibilyan?
Estimated ko lang ha, mga 10 yung sibilyan or o mahigit pa.
Yung mga nasa serbisyo?
Sa serbisyo, mga 20 yan, nasa 20 yan sila.
Kasama rin daw sa kanyang isiniwalat ang may-ari ng lugar kung saan umano ibinaon ang labi ng mga biktima.
Pinakitaan nila ako ng video. Diyan lang yan sa Talisay. Palaisdaan po yan.
Dito.
May-ari kasama sa kakasuhan. Uniformado yan.
Pulis.
Yes.
Dahil sa nalalaman niya, may mga banta na umano sa kanyang buhay.
Palipat-lipat ng tirahan kasi matitris nila ako kung saan at magagaling yung mga yan.
Nauna nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pinag-uusapan na ng kagawaran at ng PNP ang pagsasailalim kay alias Totoy sa Witness Protection Program. Iginiit din ng PNP na nakahanda silang protektahan sa alias Totoy.
Regardless po kung sino po ang involved dito, sibilyan, mataas na tao, at even yung mga kabaro po natin, wala po tayong sasantuhin po dito.
Ayon kay alias Totoy, may hinihintay na lang siya bago iharap ang sarili sa mga otoridad.
So ngayon, inaayos lang yung dokumento tulad ng sinabi ko doon sa kamag-anak. Bago matapos ang buwan, siguro sisikapin naman ng otoridad na isiwalat ang lahat.
Sa paglutang ni alias Totoy na isa rin sa mga akusado, nabuhayan daw ng loob ang mga kaanak ng missing sabungero na makakakuha ng hustisya, pero alam din daw nilang mahaba pa ang kanilang laban.
Kami po ay 4 na taon na mahigit na hirap na hirap.
Sobrang napakahirap. Mahirap na nga yung buhay namin. Mahirap pa itong nangyari sa amin.
Ipaabot ko sa inyo ngayon yung mastermind na gumagawa nito. Napakasakit sa amin. Siguro magulang ka rin. Magulang ka rin, may asawa ka rin, na may pamilya ka rin. Pero bakit kinuha mo yung mga mahal namin sa buhay? Kung sino ka man, sana makonsensya ka.
Para sa GMA Integrated News, ako si Jun Veneracion, ang inyong saksi.
Makapangyarihan at mayaman umano ang mga nasa likod ng pagkawala ng sabungero na isiniwalat ng akusadong si alias Totoy ayon po sa Justice Department. At kabilang sa idinadawat ni alias Totoy, isang babaeng showbiz personality. Saksi, si Ian Cruz.
Handa na raw ang affidavit ni alias Totoy, ang akusadong gusto ng tumestigo hinggil sa pagkawala ng mga sabungero. Isusumite raw niya ito kapag kumpleto na ang hawak niyang ebidensya at nasa poder na niya ang mga taong magpapatotoo sa mga alegasyon niya. Kasama sa mga isiniwalat ni alias Totoy sa kanyang affidavit, isang sikat na babaeng showbiz personality ang sangkot umano sa pagkawala ng mga biktima.
Mayroong isang babaeng celebrity. Hindi ko na muna pangalanan at alam na nila yan. Kasama siya sa Alpha member. Ibig sabihin, kasama siya sa grupo.
Hindi na idinitalye ng husto ni alias Totoy ang papel ng showbiz personality. Pero kabilang umano ito sa mahigit 30 pulis at sibilyan na pinangalanan niyang dapat nakasuhan.
Isa siya, pag nag-meeting-meeting, andun siya. Isa rin siya na susi kung sakali. Siya ang mas marami ding alam.
Mataas daw ang katungkulan ni alias Totoy sa sindikato at isa umano siya sa katiwala ng sinasabi niyang mastermind. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maituturing na makapangyarihan at mayaman ang sindikato ng mga sabungero na itinuturo ni alias Totoy. 20 ang isinangkot nito sa core group.
Kakilala yan. Oh, pero hindi natin pwedeng i-reveal pa kasi nagki-case build na pa rin tayo. May grupo yan na kasama, pero meron talagang corporate setup yung principal natin na kumikilos.
Bukod sa organisado, malalim rin umano ang kapit ng grupo.
Mayroon pa tayong grupo ng police officers na involved. Hindi ito basta-basta. Some of them government officials.
Minsan na rin anyang nagmalaki ang mastermind na hanggang Korte Suprema ay may impluwensya sila.
Basta yung sinasabi ng mastermind, narinig ko yung kanyang ano, In his own words, kaya natin yan, kahit sa Korte, kahit Supreme Court daw, kaya niya eh. Sinasabi niya. Kaya kakausapin natin ng Chief Justice. We will tell him what are the things that are hindering our way through this. Kasi nga, ang bigat talaga ng kalaban sa dami ng pera.
Ang Korte Suprema hindi pa raw makakapagkomento ayon sa tagapagsalita na si Attorney Camille Ting dahil hindi pa naman nila nakakaharap si Secretary Remulla kaugnay sa bagay na ito. Gumugulong na naman ang inisyal na pag-iimbestiga ng National Police Commission o NAPOLCOM dahil may isinasangkot na pulis si alias Totoy. Wala anya silang sasantuhin.
Ang NAPOLCOM ang pulis ng pulis. Hindi ako komportable na may mga kasama tayo sa police force, sa PNP, na involved dito sa mga nawawalang mga sabongero. Hindi tayo magdadalawang isip kung kinakailangan nating disiplinahin at tanggalin sa serbisyo at i-dismiss ang mga involved na pulis, gagawin natin to.
Para sa Justice Department, may kredibilidad si alias Totoy.
Credible enough. And sabi ko nga, hindi lang naman testimonya, meron siyang mga dokumento na, tsaka may video pa nga na hawak, na magpapatunay sa sinasabi niya.
Papasa po siyang state witness?
Step by step yan. Basta that will be left for the prosecution to pave the way for this to happen.
Naghahanda na rin ang DOJ sa paghahanap sa mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Kausap na ron nito ang Japan ukol sa dagdag na kapabilidad sa underwater search.
In the Japanese government for assistance here. Pero meron naman tayo mga remote of vehicle sa DENR na pwede rin gamitin. But the technical expertise and experience, yung kulang tayo. Well, we will ask them to provide us also with the
Para makakalap ng dagdag impormasyon, nakipag-ugnayan na ang CHR Calabarzon at Investigation Office sa Criminal Investigation and Detection Group ng Batangas Police at Coast Guard Substation sa Talisay, Batangas. Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.